Eh, Sulu Sea po yan. West Philippine Sea po. Sa kabila naman po yon sa underground river po yon.
Amo ni Ipi yun. Amo ni Ipi, yung si Hernandez niya.
Ayan po yung mga ano, isla po dyan.
Ah.
Tagal ni Ipi dito eh. Pwede pimbo.
Ayan, makikita natin dito sa mga islands.
Ito ang bahay ni ano, Speaker Mitra.
Yan sir, dalawang story niyan kung bakit ganyan ang itsura. First story po, sabi daw po nila, yung wife daw po ni late speaker naniniwala sa healing power of pyramid.
Bakit nga? Oo, kaya ganyan.
Second story, kaya daw po ganyan itsura. Second,
Kuwan ni ano, kuwan ni tagapakinig ni Ernie Baron.
Oo po. Sabi naman po nung iba, kasi daw po si late speaker mahilig sa manok, kaya daw po yung etong rest house niya mukha daw pong sabungan. Parang kin- kinonceptualize niya, mukha siyang sabungan.
Ah. Hmm.
Ang ah, ito po, may kwarto po ito dito, pero meron na kwarto din po yan sa basement.
Meron.
Sa taas po niyan, loft na lang po yan, open yan.
Bale bale tatlong floor siya ano?
Opo. Tapos ang pinaka-highlight po dyan ng ah, kanyang bahay, yung pinaka-center po niyan is ah, gawa po or ah, ano po yan, ipil wood.
Mm. Ipil wood.
Opo, 120 years old na ipil wood.
So dito rin galing yung ipil wood?
Dito rin po galing. Ang nagregalo po sa kanya, sir, is yung sa ah, congressman na po namin ngayon sa sa second district, si ah, ah, congressman na ah, Jose Chavit, ay Jose Chavit.
Walang nara?
Si Jose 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 Alvarez.
Purong ipil lang ho yung ano nandoon?
Ah, ipil, sir. Ah, yung floor niya, sir, Nara.
Wala walang nara? Oo.
Po.
Palawan, sino
Sir, ang governor po namin si Governor Saclate.
Bis natin, bis natin nung
Opo, yung anak, yung anak sir. Yung, ay, yung tatay niya kasi, sir, is...
Dati, dati Alvarez ano?
Ah, opo.
Welcome.
Yung father po ng governor namin ngayon, dati din governor sir ng Palawan. Yun siya po yung ano, yung sa na, na plane crash. Tapos nga, nga naging si Alvarez, tapos natapos ang term ni Alvarez sir, naging ano na po. Wala na, na, namatay siya sir last year. Mm.
May permit naman yun 'no, nag-cut ng ipil may permit?
Dati kasi sir, laging kasi sir yung mining industry namin.
Wala, wala rin permit, wala.
Wala.
Gusto ko lagi, ano?
May permit siguro.
Ano ma'am?
Laging naman, laging kasi sir.
Pano, panahon ni Cory, ano? Laging dito.
Opo, laging talaga sir dito. Li- Laging tsaka mining.
Anong year na anong year natayo 'tong bahay ni Speaker Mitra?
Eh, napadis, napadis dito yung aming general eh.
Teka lang sir, tatanungin natin dito sir.
Namin. Yung ano, yung Araneta. Dito napadis ng general lagi eh.
Te, Nay, anong year na tayo tong bahay?
Panahon ni Cory.
1986? 1986, Nay? 1986 daw po.
1986, panahon ni Cory Aquino.
Panahon ni Cory.
Oo.
Yung ipil, Nay, 120 years old? 120 years old. Malaking ipil yan.
Alin po ang nara?
Ito, sir.
Sahig.
Oo, nara.
Nara. Ito, sir, ang ipil.
Ba, ang laki niya ano?
Narang puti, narang pula.
Ito, sir, ang ipil.
Ha?
Teka.
Ah, yan ang pinaka-highlight ano?
Oo, solid yan, sir.
So solid.
Walang putol yan.
Buo ano?
Buo yan, sir.
Buo.
From basement yan hanggang Diyan.
Wala, walang duktong ano?
Walang dugtong yan, sir.
Pwede ba mga ano, yapusin niya, ma- ma-demonstrate lang natin?
O, sige po.
Konsi, para makita lang nila kung gaano kalaki.
Five. Oo, ayan.
Ikaw, ikaw, ikaw ate, kung ano ka rin, kung kaya niyong anuhin kayong dalawa.
Hindi kaya.
Ng dalawang tao.
Hindi kaya, sir.
Tatlo kaya.
Hindi kaya, no? Tatlo kaya, no?
Oo.
Tatlo.
Ayun, gaano kalaki yung ipil, oh.
Walang jowa.
120 years old yan, sir. Tapos yung mga ganyan, gagaling yan sa kanya din. Yung mga beams na yan.
Oh.
Ipil yan.
Ipil din, no?
Anong kulay nila bago maging kulay ganyan? Nilagyan kaya ng wood stain yan o ganyan talaga ang kulay niyan?
Nay, dinagyan ba ito ng wood stain, Nay? Yung ipil o ganyan talaga siya? Ga- ganyan daw po talaga.
Hindi hindi nilagyan ng wood stain, hindi, hindi pinatungan ng ibang kulay. Yan, yan talaga ang kulay niya.
May itim talaga yan. Kasi yung loob niyan
Oh, yun.
Ganyan talaga siya.
eh, pag bata pa, yung may itim ang loob niyan eh.
Oh.
Ang ipil.
Ito naman sir, kamagong naman to, solid yan kamagong.
Parang parang kamagong pala ano. Ay ito itong kamagong itong table.
Oo, ayan po yung uh, ah, table talaga to ni late speaker sa loob.
Ang itim oh. Oh, ito.
Kamagong.
Table ni Speaker Mitra.
Alam niyo kung anong puno ang kamagong?
Ano sir?
Alam niyo kung anong puno, puno ang kamagong?
Kamagong?
Ano?
Oh, mabolo.
Mabulo.
Mabulo.
Ah, mabolo siya. Nakikita lang namin siya, sir. Yun yung namumunga, sir, ng pula, no? Yung mukhang mansanas. Oo. Pero mataas siya, sir. Tapos ganyan lang yata yung ano, kamagong.
Itong sahig ng Nara.
Mabulo. Mabulo.
Ito mga sahig Nara na to.
Ito, sir, Nara.
Oo, oh, nara to.
Yan, sir, sa labas, sir. Wala na yan. Kahoy gubat na yan.
Itong narang halo-halo, ah, narang puti, narang pula.
Opo. Ito, sir, wala na to.
Ah, narang narang
Ito.
Kahoy gubat na lang.
pula. Ah, kahoy gubat to.
Narang puti.
Ang nara yung nasa loob.
Nasa loob lang, sir, Nara.
Narang puti.
Ayan po, opo.
Ah, oh, narang puti.
Narang puti oh, hindi narang pula.
Kala ko yung mga isang kasilakala ng drum eh. Kasi,
Oo nga. Tindi ano?
Solid yan, sir. Hanggang sa basement pa yan, sir. Mas malaki
Oo.
mga ganyan lang.
pa.
Sarado na yung mga kwarto, no?
Sarado yan, sir. Ayun po yung anak niya. Mga picture sa gilid.
At mga pictures. Mga anak ni Speaker Mitra.
Ito si ano, no?
Si Baham.
Oo.
Baham.
Nakatagpo ko na eh, kaya hindi pamilya sa ano mukha eh.
Meron itong niregaluhan na politiko eh. Niregaluhan niya ng kabaong.
Ah, seryoso.
Oo. Nagalit siya eh. Na-stroke tuloy. Speaker Mitra.
Maraming hindi alam yung kamagong eh, ano, eh, mabulo lang.
Mabolo. Pero ang tigas niyan, sir.
Ganda.
Grabe katigas.
Mm.
Tsaka pagkamaganda yung gramo niya, sir.
Ikot tayo, ikot.
Ah.
Tsaka maganda rin yung gramo, sir, ng Nara. Pero
Pakatindi naman ang ipil na yun, ang kalaki-laki.
Uy.
Ah, ito, hindi na raw ito nara. Pinakabara. Pa, ikot.
Ate, anong kahoy ito?
Ipil po.
Ipil din itong itong ah, sahig na to.
Ito lang yung ano na.
Oo, yung buo lang yung nasa taas ano. Pero yung sa loob nara na.
Yung dito lang po, pero ipil din po yung poste.
Ah, okay, okay. Pero ito, itong nasa labas ipil din. Ipil wood. Ito hindi na to, no? Hindi na to ipil, ano? To. Iba na, ano? Okay. No. Nandun naman yung Honda Bay. Yun ang Honda Bay. Dos Palmas. Diyan may hino, may kinidnap dati yung ano, Abu Sayyaf. Tapos diyan din namatay si Rico yan. Palawan, ang ganda-gandang probinsya. Palawan. Puerto Princesa. Ipil din pala to ate.
Ah, ipil din pala, sir.
Ah. Yung loob lang ang nara, yung no, no sahig.
Saan dito na yung ka- kahoy gubat na ito? Sabi kasi ni tatay may kahoy gubat daw dito eh.
Oo.
Ayan na ma'am yung mga
Ah, ito, ito yung mga kahoy gubat.
Laki ng bahay ah.
Ito, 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 Nay. Kahoy gubat daw. Gawa sa kahoy gubat. Pinapalitan, lagi nabubulok.
Laki din ng round table oh.
Sa ulan.
Pulungan ng mga politiko ng araw. Ayun, kanyang picture na may manok mahilig sa sabong. Okay.